I can't seem to look away.
Good morning, guys! Welcome to my vlog. Araw nga pala ngayon ng linggo. Nandito tayo sa bahay ngayon. Mag-shout out muna tayo ngayon. Shout out kay Miss Lorna Ulan Vlog, yung prince natin. Shout out kay EEG TV. Shout out kay Princess Priya. Shout out kay DGM. Shout out sa mga prince pala natin dyan, mga lahat ng mga supporters dyan. Ay tayo nga pala dito sa bahay ngayon, mag-almusal muna tayo. Habang nagsha-shout out, mumukbang tayo ngayon guys na pisang bangus. Kasi gusto, paborito ko isda eh. Ito nga pala ang imumukbang natin ngayon. Dalawang hiwa guys, kayang-kaya ko to. Saka may sili. Saka dinagdagan ko ng kanin. Siguradong maparami ako sa kain nito ngayon. O, kakain na tayo guys. Bago nga pala tayo kumain, manalangin muna tayo. Lord, maraming salamat sa biyaya ngayong araw na to. At sana ganito lagi. May ulam na masasarap. Itong ulam na to guys, talagang the best to sa akin pag ganito, mga isda. May pizza eh. Masarap talaga sa pisang bangus tong ano, bangus Dagupan. Yung mga ibang nagtitinda sa palengke, lagi sasabihin nila Dagupan bangus, pero hindi pala. Pero at least pag mamalengke kayo, kilala niyo yung ano, mga bangus Dagupan, yung mga walang amoy. Makita ko lang sa ano nila, itsura nila, sa kaliskis, sa buntot, sa itsura ng isda, bangus. Talagang sulit. May presyo man siya, medyo mahal man siya, pero wala namang amoy.
Pag magluto nga pala ako, kahit ano, hindi ko natanggalan ng bituka. Linisin ko na lang yung bituka eh. Pag bangus dagupan. Tanggalin ko lang yung apdo. Ayos na. Maanghang pa rin pala yung sili kahit tuyot na. Dagdag pa ako ng rice. Dami ko nakain na kanin. Kailangan ulit ako magdagdag ng rice, oh. Pag isda kasi, paborito ko isda eh. Dahil siguro sa sawa na ko sa karne pagluluto ko araw-araw. Pero hindi naman ako kumakain ng karne. Sa amoy siguro, sa patikim-tikim ko. Ayos. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood, sa suporta niyo lagi. At sa susunod muli. At yung mga bago pa lang sa channel natin, pwede naman mag-subscribe na kayo. At pindutin niyo yung notification bell para update man kayo sa susunod nating video. At pag ako naman nakapanood sa channel nyo guys, sinusulit ko talaga, sinasagad ko, no skip ads. Para sa inyo din yan. At saka sa ano, tulong din natin sa isa't isa.
Sino lang naman tayo magtutulungan, kundi tayo lang ang mga maliliit na vlogger. Maraming salamat ulit. God bless you all. Thank you. Subscribe. Share.